Hi guys! Good morning, good afternoon, and good evening! So for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating ulam. Ito yung ating i-eksperimentuhan ngayon. So itong hipon ay atin muna babalatan. Isa-isa. Ayan, lakas na ang radyo sa neighborhood. Ayan, balatan lang natin isa-isa itong ating hipon. Ayan, dahan-dahan lang nating balatan na hindi, para hindi maisama yung kanyang uh, buntot. Ayan. So, balatan natin lahat ito. Kaunti lang naman to. Ilang piraso lang to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Pang sampu yung ating nabalatan. Ayun, nakisabay-sabay din yung lengew. Mabango kasi yung hipon. Ayan, so nabalatan na natin lahat yung ating hipon. Ito ay huhugasan lang natin ng maigi at tanggalan natin ng bituka sa, nandito yung bituka ng hipon. So yan ay ating tatanggalin. Yan yung ating hipon na nalinisan ko na at hindi ko na pinapakita sa inyo paano linisan dahil nga usual, busy na naman yung aking cameraman. So ginagawa ko lang guys ay tinanggalan ko dito, tinanggal ko dito yung itim at dito sa tiyan. Ayan. So yan ay ating Marinate. So, simple lang yung pagmamarinate dyan. Lagyan lang natin yan ng seasonings. Kung mayroon kayong garlic powder, mas maigi, lagyan na ng garlic powder. Dahil kami ay wala, seasonings na lang ang ating ilalagay at pamintang pino. Ayan yung ating pamintang pino. And then ating hahaluin. Kinakamay ko lang at yung aking kamay ay malinis yan. Naghuhugas tayo ng kamay lagi. Okay lang naman kakamayin. Ito ay pagkain lang naman namin kaya okay lang yan. So, marinate lang natin ito bago natin babalutin. Ayan. So, dahil sampung piraso yan, ngangailangan din tayo ng lumpia wrapper na sampung piraso. Ayan. Ito ay sobra yan. Ito ay sobra sa aming turon. So, sayang naman. So, ito yung ating gagamitin sa pagbalot nitong ating hipon. So, ayan. Kung napapansin ninyo, may apat na na nakabalot. As usual. Hindi na videohan dahil may bumili. Tinuloy-tuloy ko lang yung trabaho. So, ganun kami dito kabisi. Ayan. So, babalutin lang natin yung ating shrimp. Ayan. Palabas lang natin yung kanyang buntot. Hold lang ng ganon. Lagyan lang natin ng tubig sa gilid para didikit yung wrapper. Ayan. So, ginagawa ko dito guys, kasi sobrang nipis yung lumpia wrapper. Uh, dinubli ko siya. Dinubli ko yung pagbalot. Ayan. Para maganda tignan. Kasi maninipis masyado yung wrapper. Pagka yung wrapper ninyo ay makapal, huwag nyo nang idubli. Ayan. Babalutin lang natin lahat yung ating sampung pirasong hipon. Ano, di ba kita nyo ang liliit ng wrapper at ang ninipis.
Dito sa amin, pag may ginagawa ka, mga asar din yung mga customer. Kaya laging nauudlot yung aming pag-vlog. Pero okay lang din yan. Blessings pa rin yan dahil may customer tayo. Kaya syempre, unahin natin yung ating customer. So ayan, nabalot na natin lahat yung ating hipon. Ayan, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. Dahil balot na balot na yan, ipiprito na natin tong ating lumpia na hipon. So habang nagbabalot tayo ng uh, hipon, nagpainit na tayo ng mantika at yan ay mainit na mainit na. Ipiprito na natin dyan yung ating lumpia. Ayan, prito na natin lahat. Ayan, lutuin lang natin yan na hanggang magiging golden brown yung ating lumpia. Ayan, brown na yung ating lumpia. So, okay na yan siya guys. Tanggalin na natin yan sa ating mantika. Patayin ko lang yung apoy. Ayan na guys, yung ating lumpia na hipon. Ayan. So, itong ating sausawan, ayan, ang ginawa ko lang is uh, mayonnaise. Mayonnaise lang yan na may ketchup. Yan ang gagawin nating sausawan sa ating lumpia na hipon. Ayan. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. As usual, kainan na naman kami. Ayan. So, maraming salamat sa panonood. Bye-bye everyone. Kain po tayo.
Berlin sa twenty, is champion then Dingdong then Ice Cream then.